Kamusta mga kaibigan? So sa pagkakataong ito, isang mahalagang paksa ang ating pagninilayan, ang lalong paglala ng kasamaan sa ating mundo, isang senyales ayon sa Biblia na tayo ay papalapit na sa mga huling araw. Ito ang tinutukoy na araw ng Panginoon. Ayon sa pangalawang Timoteo tres, uno hanggang singko, dapat mong malaman na sa mga huling araw ay darating ang mga panahon ng kaguluhan, sapagkat ang mga tao'y magiging maibigin sa sarili, maibigin sa salapi, palalo, mapagmataas, mapagsamantala, suwail sa magulang, walang utang na loob at lapastangan sa Diyos. Sila'y magiging walang pagmamahal sa kapwa, walang habag, mapanirang puri, walang pagpipigil sa sarili, marahas, at walang pagpapahalaga sa mabuti. Sila'y magiging mga taksil, padalos-dalos, mayayabang, maibigin sa kalayawan, sa halip na maibigin sa Diyos. Sila'y may anyo ng pagiging makadiyos, ngunit hindi naman nakikita ang kapangyarihan nito sa kanilang pamumuhay. Iwasan mo ang ganyang uri ng mga tao. Sinundan ito ng mahahabang paglalarawan kung paano lalala ang ugali ng mga tao. Mayayabang, masuwayin, walang utang na loob at walang kabanalan. Hindi ba't ito'y tahasang larawan ng ating kasalukuyang panahon? Dagdag pa sa pangalawang Timoteo tres trese. Samantalang ang masasama ay lalo namang magpapakasama at ang manlilinlang ay patuloy na manlilinlang at sila man ay malilinlang din. Hindi na bago ang panloloko, pandaraya, kasakiman at pagwawalang bahala sa kabutihan. Sa katunayan, tila naging normal na ang imoralidad sa maraming bahagi ng lipunan. Sa Mateo twenty-four twelve, sinabi mismo ni Jesus, at dahil sa pagsagana ng kasamaan, ang pag-ibig ng marami ay lalamig. Ang dating malasakit at pakikipagkapwa-tao ay tila nawawala na, habang ang puot at pagkakanya-kanya ang nangingibabaw. Sinabi sa Isaiah five, twenty hanggang twenty-one. Kawawa kayo mga baligtad ang isip. Ang mabuting gawa ay minamasama at minamabuti naman iyong masama. Ang kaliwanagay ginagawang kadiliman at ang kadilimay itinuturing na kaliwanagan. Sa lasang mapait ang sabi matamis, sa lasang matamis ang sabi mapait. Kawawa rin kayo, mga nag-aakalang kayo'y marurunong at matatalino sa inyong sariling palagay. Hindi ba't maraming batas ngayon ang nagpapahintulot sa mga bagay na noon ay kinikilala bilang kasalanan? Ayon sa pangalawang Tesalonica two tres, huwag kayong magpapadaya kaninuman sa anumang paraan. Hindi darating ang araw ng Panginoon hanggat di pa nagaganap ang huling paghihimagsik laban sa Diyos at ang paglitaw ng suwail na itinakda sa kapahamakan. Ang tinatawag na apostasy o pagtalikod sa pananampalataya ay lumalaganap na. Marami ang hindi na naniniwala sa Diyos at ang kanyang mga salita ay tinutuya. Ito'y paalala na gisingin ang ating puso at kamalayan. Ang kasamaan ay magiging masidhi, ngunit ang awa ng Diyos ay hindi mauubos. Ito ang panahon upang mas lalo tayong manalig sa Kanya. Tayo po'y tawagin upang maging ilaw sa gitna ng kadiliman.
Maging tagapagtanggol ng katotohanan at huwag mawalan ng pag-asa sa harap ng kasamaang nangingibabaw sa sanlibutan. Salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang makabuluhang aral mula sa Biblia. Kung meron kayong katanungan, mag-comment lang. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon.